Wait lang, pa ano natin.
Ah, sige, pahalang.
Happy birthday, Nanay.
Lakasan mo na.
Ganyan lang.
Lakasan mo.
Hey, Nanay, I wish you
Paano? Pahalang, portrait. Portrait ba patayo?
Thank you sa pag-alaga sa amin. Nanay, salamat sa pag-aalaga sa amin.
<laughs> Sadness.
Happy birthday ulit. I love you. Bye.
Love you. Ay,
<laughs> Bagong gising.
Ay, ka-cute.
Huwag mo na nga pindot-pindutin na.
Ala! Ala, si Ikan.
Kumakanta yan siya. Yung sa akin, lakasan mo.
Nini, ito na mahirap eh.
Ay, thank you, thank you.
Happy birthday daw, Nay.
Oh, thank you.
Hindi ka balo ka na sa istorya.
Happy birthday.
Happy birthday.
Lakasan mo na, hindi ba lakasan?
Ganyan lang man kalakas niya.
God bless you always.
<laughs> Unsa pa ba?
I would like to take this opportunity to say thank you so much for your love.
Hoy, ma'am, ulat lang gud. Sabay-sabay lang gud ta.
Sabay-sabay, nauna na silang dalawa.
Si Mama Nini.
Thank you, thank you so much. Ug ako ni pagdadadon.
Okay, lakon makadong. <laughs> Salamat, salamat.
Video lang man yan ay. Doon ka na lang mag-thank you sa kanila.
Nay, happy birthday.
Oh. Bakit ba anong ginawa niya?
I pray, Nanay, na years pa maabot sa imong life.
Nag-duty yan.
O kanunay, Nay, na healthy ka. And taga Bible verse Matthew 6:33. Seek ye first the Of God, and all these things shall be added unto you. Kanunay na si God ang unahon sa imong life. Kay tanan na unsa man imong gina-desire sa imong kinabuhi, ihatag niya sa imo. Pray always, Nanay, Unsa man imong gina-desire
Ikaw mag-video. Ikaw mag-video.
More years sa imong kinabuhi, Nay. You're the best, Nanay. Stay blessed, Nanay. O be
Ay, thank you, Kuya.
Stress. I love you, Nanay. Happy birthday.
Yan, yan, makatawa yan. Ako pinakagwapa mong bata ay.
Nay, birthday mo karon. 62 ka na.
I-video mo siya, ha?
Lang
Ingay, ingay masyado, hindi mo dunggan siguro yan.
Dito na lang.
Ha?
Dito na lang siguro.
Hindi. Hindi, hindi.
Marinig naman ni Nanay.
Hindi palakas mo, Jay.
Hindi nga, ganito na lang oh.
Happy birthday. 62 ka na karon. Malipay ka man. Kag nalipay man ako nga nakaabot ka man sa edad nga 62. Kag karon ikaw ang inspirasyon. Sa imong birthday, gina-wish nakon nga tigaan ka pa sang malawig nga kabuhi, damo pa nga birthday nga mag-abot.
Hoy, kakain na lagi.
Maging successful ka man sa mga imo mga buluhaton. So,
Pero lang makatawa.
Hindi ako.
Nag-iyak si Nanay Day? Ay. Nga, mahina lagi.
Wait lang. Wait lang, wait lang.
Lakasan mo. Tama na na, kaya mo na. O, yan na siya. Nag-ano gid siya.
Sa Vivian.
Dito natin ikutin nyo. Mahina na eh.
Ay, naka.
Diyan sa cellphone ko na lang.